Boss, meron kaming balak. Uy, oo nga, meron nga kaming balak. Meron kaming balak. Akala mo danan eh, no? Okay. Time check. Oras natin ngayon, 4:27 a.m. na madaling araw. Kaya, hindi ko na papatagalin pa. Muli, ako si Sir Dan at ito ang bago kong kwento. Pang!
Napakayabang mo pala eh.
At sa wakas, dumating na tayo sa salamat po. <laughs> Hindi. Nasa Gabaldon na tayo niyan mga boss. At eto, panoorin nyo na lang ang gagawin kong malupit. Kapayapaan! Ayun, pumunta lang kami dyan para magpicture kasi hinahabol namin yung ganda ng sikat ng araw. Diyan kami nagpicture sa may nakasulat na I love Gabaldon. Ayan, yari na kami magpicture. Pupunta na kami sa aming orihinal na destinasyon. At oo, alam ko naisip nyo na ang aming destinasyon. Merong I Love Gabaldon at meron din Kubo-Kubo. Pero di ko lang na video mga boss, meron din dyang ATV. Kaya alam nyo na kung saan kami nagpunta. Ang sikat na pasyalan na Calabasa Picnic River na matatagpuan sa Barangay Calabasa, Gabaldon, Nueva Ecija. Oops! Nga pala mga boss, nakalimutan ko i-introduce. Sila nga pala yung mga kako-teacher ko dati. Sila yung mga kasama ko nung panahon nagsisimula pa lang ako bilang isang guro. Sa gala na yan may kulang pa. So mag-check tayo ng attendance. <laughs> Pero yung present nung time na yan, si Ma'am Mitch, Chair Job, Chair Mean, Chair Gian, Chair May, Chair Kat, syempre si ako, Chair Nova, at si Ma'am Claude. At dahil kilala nyo na sila, ituloy na natin yung kwento. Pagdating namin, lahat ay namangha sa ganda ng tanawin. Tila lahat ng matatanaw mo ay kulay green. Kaya lahat kanya-kanyang tanaw muna sa part na to.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin.
At dito, syempre nag-set up na kami ng aming sisilungan para pag uminit ay hindi kami mabilad. Nung pagdating namin dyan, 7 a.m. na. At tila napakaganda ng panahon, medyo kulimlim o hindi kainitan. Perfect para sa pahinga. Nagluto na sila para sa aming umagahan. Simpleng itlog at hotdog. Napaka-classic, di ba? Sa ganitong kagandang tanawin at simpleng pagsasama, di na talaga usapin kung ano ang nakahain. Kasi habang may kasama ka, kakwentuhan, katawanan, at mayroong magandang tanawin sa paligid, mararamdaman mong buhay ka na hindi ka nag-iisa. Ikaw, ako, sila, pare-parehas lang tayo dumadaan sa problema. Kaya kung may pagkakataon para sa pahingang katulad nito, subukan mong sumama para kahit isang araw lang may mabago sa araw mo. Yung mararamdaman mong ang sarap pala mabuhay. 'Di ba? Iba ang naibibigay ng kalikasan. Kaya dapat marapat lang na pangalagaan natin ito. Kaya dito saludo ako kay Kuya. Isa daw siyang kagawad sa lugar na ito, na siyang nagpapaalala sa lahat na bumibisita na matutong magsinop sa mga basura. Kaya mga boss, samahan natin sila sa pangangalaga ng kalikasan. Kahit sa simpleng pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan, gawin natin. Teka, masyado na ata napahaba ang ating video. Kaya abangan nyo mga boss ang kadugtong ng kwento na to. Muli, ako si Sir Dan, ang nagsasabing, keep moving forward, chill lang kasi kaya mo yan.